Apat na taon ng jowa pero hanggang ngayon ay hindi pa rin tanggap itong si Hanna ng parents ng kanyang boyfriend na si Dustin. Pero si Dustin tila wala pa rin daw planong ipagtanggol naman si Hanna sa kanyang mga magulang. Imbis na kampihan si girlfriend, always pandededma pa ang ginagawa ni boyfriend. Kaya ngayon, hindi alam ni Hanna kung itutuloy pa ba ang pakikipagrelasyon kay Dustin. Kaya naman kausapin na natin. Hanna, magandang tanghali sa'yo.
Hello po, good afternoon po, Kuya Poy.
Mm, tumagal kayo ng ah, four years ni boyfriend. Sandali lang, gusto ko lang munang ah, matanong, ano, ano ba yung, ah, bakit ka ba hindi matanggap ng mga magulang niya?
Yes po.
Ano raw bang dahilan? Sinusungitan ka ba? Tinatarayan ka?
Ayun po, may mga times po na pagka nagpupunta ako sa kanila, dun sa bahay po ni boyfriend, ni Dustin po, na wala pa po akong one hour dun, medyo parang tinatanong na po kung anong oras po ako uuwi.
Mm. Mm.
So yun po, ganun po yung pakiramdam ko.
Oo. Pero ito kasi, no, sabi mo four years na kayong mag-on nitong si ah, Dustin, Hanna. twenty-one years old ka pa lang ngayon.
Yes po.
Ibig sabihin, nung seventeen pa lamang kayo, mga nag-aaral kayo, mga estudyante pa lamang kayo noon.
Mm.
'Di ba? Gaano ka ba kadalas pumunta rin sa bahay nila, Dustin?
Medyo madalas din po.
Eh, bakit nga kasi madalas? Eh dapat, 'di ba, ah, nag-aaral pa kayo?
<chuckles>
Hanggang ngayon nag-aaral ka pa?
Ah, hindi na po, nagwo-work na po kami, kaka-graduate lang po.
Ayun, congratulations, nakagraduate naman kayo, no?
Yes po.
Ayan, pero ikaw ba yung tipo ng girlfriend kasi na mas madalas sa bahay ni boyfriend kaysa nandun kayo sa bahay nyo naman, Hanna?
Yes po, clingy po kasi ako.
Ano no?
Yes po, clingy po kasi ako.
Clingy. Oh, clingy.
<chuckles>
Bakit clingy? Gwapo ba itong si ah, <laughs> Dustin?
Pogi po, <chuckles> Kuya Poy.
Nga po. Oh, may, may pagkakahawig ba kami? Oh, di ba nga? Pinasok ko na naman yung sarili ko.
Oh. <chuckles> Yes po.
Ay, pero sige, bago natin tuloy ang ah, pag-uusap natin, Hanna, kausapin naman natin sa kabilang linya si ah, Dustin.
<chuckles>
Dustin, kumusta ka?
Hello po, Kuya Poy.
Oh, maraming salamat ha. Tinag- ah, tinanggap mo ang ah, tawag natin. Namomroblema si Hanna, pero narinig mo ba yung mga tinanong ko sa kanya kanina?
Opo, Kuya Poy.
Mm. Eh talaga bang ah, medyo ah, may pagka-clingy na itong si ah, Hanna? D- dahil ba doon kaya medyo ah, mabigat ang ah, loob nila ng ah, pamilya mo sa kanya?
Siguro po, pero, ah, gano'n naman po talaga, eh. I mean, hindi ko lang sila maintindihan kung bakit gano'n yung parents ko, pero
Mm. Oo. So hindi naman binabastos. Ha, tama ba?
Opo, parang ano kasi alam niyo naman po 'pag matatanda gano'n, overprotective po lalo na kay Hanna po babae po, parang gano'n.
Mm.
Pero, eh, gusto ko rin po kasing kasama siya palagi.
Oh, okay. So kagustuhan mo rin yan, Dustin, na nandun siya sa inyo, gay- alam naman sa bahay nila.
Opo.
Oo. O ito, Hanna, may isa pa akong tanong sa'yo. Ah, mga anong oras ka tumatambay kina Dustin sa maghapon? Hanna?
Hello po, Kuya Poe.
Oo, mga ilang oras ka ba maghapon ah, tumatambay kila Dustin?
Ah, mga meryenda time po hanggang inaabot na po ako na hanggang pa-dinner.
Ayun, mali. Kita mo, malakas ka bang kumain?
<laughs>
Ha? Malakas kang kumain siguro. Kaya ganun. Biruin mo, dumarating ka, merienda time. Ang dami-daming oras sa maghapon. Pwede namang after lunch. Ibig sabihin, after lunch, tapos na sila mananghalian.
Yes.
Doon ka darating. Biruin mo, dating mo, merienda time. Alam mo, nagmi-merienda. Tapos hanggang dinner, bago ka umalis, alangan naman di ka alukin. Oh, hindi, pero biro lang.
Mm.
Okay, ah, <laughs> pinagagaan ko lang usapan natin. Ay, pero ano nga kasi yung ah, gagawin mo naman doon?
Yes.
Sabi mo, ah, mula noon ano, hanggang ah, ngayon. Sige, doon na lang sa pagpunta-punta mo ron. Baka naman kasi nakakaabala ka rin sa mga kailangan gawin ni Dustin. Baka hindi siya mautusan ng mga magulang niya. May gustong ipagawa. Eh, nandun ka. Papaano?
Actually po meron din pong pinaka nahu-hurt din ako dahil yun nga po yung pakiramdam ko sa family po ni Dustin.
Mm.
Ah, in-invite po kami nitong New Year lang actually. So yun nga po, 'di ba po kaka-graduate lang namin.
Uh-huh.
So, ang budget din namin sakto sapat pa po sa'min. Then yun po 'di ba ang in-invite po kami kumain sa isang Korean food po.
Mhm.
But yun po, ang bill po kasi as sila lang po yung binayaran nila, kami po ni Dustin is hindi po kasali.
Mhm.
So, very awkward po yun, medyo na-hurt nahu-hurt po talaga ako. So, sinasabi ko naman po yun kay Dustin kaya hindi ko po alam kung hindi ko maramdaman sa kanya yung pagtatanggol sa family niya po.
Mm. Ayun, Dustin, ano ba nangyari dun sa ganoong eksena? In-invite kayo. Hanna, tama? In-invite kayo, no? Tama ba? O, Dustin, ano ba maisasagot mo ron?
Yes po.
Eh, kapag ka inimbitahan, syempre, ibig sabihin, sagot mo yan pagka inimbitahan.
Ah, sinagot ko na na lang po. Hindi ko naman po kasi gustong palakihin yung problema na mas gusto ko pa rin pong ayusin yung relasyon namin kumpara sa iba.
Mm, oo. Yan, okay. So, nangyari yon. Baka si Dustin naman ang tinuturuan ng leksyon doon ng ah, magulang niya, Hanna. 'Di ba, Dustin? Tama ba?
Opo.
O, kumbaga, kargo mo na si Hanna. Tama?
Opo.
Ayun, so nakapagbayad ka naman, Dustin. Di naman kayo napahiya.
Hindi naman po, hindi naman po umabot sa point na naghugas kami ng pinggan.
Di naman.
<laughs> Ano no? <laughs> O, di ba? Masaya yun. Masayang experience. <laughs> Dalawa naman pala kayo, maghuhugas ng pinggan. Magkasama pa rin kayo ni uh, Dustin.
Hmm.
Pero uh, sometimes, no, yung mga ginagawa ng mga magulang, lalo na uh, ganyan, eh, do not take it personally. Ayan, pero be sensitive enough na maramdaman yan. Pero hindi, uh, not necessarily kailangan masaktan ka. 'Di ba? Eh, bakit ka naman ano? Bakit ka naman masasaktan? Eh, yung anak nila, yung uh, ano mo siya, inimbita ka, kargo ka. Uh, ano ka ni uh, Dustin? Sagot ka dyan. Okay, ni uh, Dustin. Pero wala naman ng ibang mga instances. Basta sabi ko nga kanina, no, Hanna, iba yung mga nagpaparinig lang o nagpapaalala lang kaysa doon sa uh, nababastos ka naman na. Kung awkward, uh, ano lang, medyo, ano yan, forgivable. Ayan, tama ba, Hanna?
Po, Kuya Poy.
No, medyo awkward lang. Pero sa ngayon ba, madalas ka pa rin bang tumambay kila Dustin?
Hindi na. Hindi naman na po masya kasi working na rin po kami.
Oo. Oo, working ka na. Well, kap- ganito na lang. Anong ginagawa mo kapag ka nakatambay ka kina Dustin?
Quality time po.
Paano yung quality time na yan? Nakatambay ba kayo sa sala nila? Nonood kayong T V?
Nanonood lang po ng movie.
Nanonood ng T V, ganyan. Tapos, baka may gusto rin kasing panoorin naman yung T V nung... Hindi, hindi, totoo yun. Totoo yun. Baka nga kasi nakakaabala. Ah, ano no, ah, Hanna. Okay?
Yes po.
You have to be mindful. Uh, lalo tayo ay uh, tumutuloy sa, I mean, boyfriend mo si uh, Dustin, but you have to respect the king and the queen of uh, the house, which is yung parents ni uh, Dustin, di ba? Kung may maitutulong tayo, umalalay tayo. May kailangang walisin dyan, may tumapon, ikaw na, you offer your service. Ginagawa mo ba yon?
Yes po, Kuya Poy.
Totoo?
<chuckles> Opo, yung walis po.
Das- Dustin?
<chuckles>
Dustin, ginagawa, ginagawa ba ni Hanna yon?
Opo, Kuya Poy.
Oo, pero y- oh, pagluluto, tutu- tumutulong ka ba kapag ka magluluto sila?
Pa
Luto na po kasi Kuya Poy, eh.
O, kita mo, ang ganda mo talagang tumiming, Hanna eh. Luto na eh. Ihahain na lang eh. Ayan, <laughs> pero hindi, you offer your service. Ayan ha, kahit ganun din, si Dustin, kapag ka ikaw naman pupunta kina Hanna, no, ah, hindi naman sa para hindi ka masumbatan, pero hindi. Ah, para maayos lamang din yung ah, hindi yung tambay ka lang, nakaupo ka lang doon sa pwesto. Eh kung gustong humilata naman nung ah, nanay ni ah, Dustin doon, kung gustong humilata nung tatay sa sala nila, may gustong panoorin sa T V, dito sa T V five, di ba? Dapat ah, ano tayo ron, dapat ah, sensitive tayo pagkadating sa mga ganon, ha? Next time, Hanna, Hanna?
Opo, Kuya Poy.
Yes, Kuya Poy.
Okay, sige. Oo, mag-offer ka ng ah, magagawa mo. Ayan, ah, pakita mo na kapaki-pakinabang ka doon sa bahay nila Dustin kapag ka, yan talaga ang quality time, not only with Dustin but with the family of Dustin. And I assure you, mag-i-improve yung ah, ano nyo, no, pakikitungo nyo sa isa't isa. Tapos pag darating ka merienda time or dinner time, dala ka ng ano, ng ambag.
Hmm. <chuckles>
Mm. Ganyan naman yun. Oo, alam mo ng ganong oras ka darating, dala ka ng baon. Ay, ito po padala ni nanay. Ayan. Ito luto ni tatay. Mga ganoon, ha? Okay?
Yes, kuya.
Kaya naman ano ba ang ah, desisyon nyo? Tuloy ba ang ah, relationship na ito o hindi? <laughs> Tuloy?
Gusto tuloy po, gusto ko nga rin po mag-sorry sa kanya.
Hmm.
Mm.
Kasi yun nga po yung naging stand ng mga magulang ko. Pero thank you po Kuya Poy sa ano, advice po, ma makakatulong po.
Yan. Yun, okay. Approve na approve. Subok ulit. May kailangan lang talaga kayong parehong i-improve. Diba? Hanna and Dustin. O, sige, lalong ah, mag-uminit sana ang inyong pagmamahalan ngayong ah, papasok na rin ang ah, tag-init. Maraming maraming salamat sa inyong pagtitiwala dito sa H two H. Ha?
Thank you po, Kuya Poy.